Isang araw na lang po magbobotohan na. Maraming nangangako, may malasakit daw, may plano. Pero paano kayo pipili? Ito lang po ang pag-isipan natin. Simpleng idea lang po ang ibabahagi ko sa inyo. Pakinggan niyo po. Unang tanong ko po sa inyo, may nangyayari ba talaga sa lugar niyo? Ngayon, pag-usapan po natin kung gaano kahalaga ang kandidato mo sa mga imprastruktura at kaligtasan ng publiko. Hindi mo kailangan ng PhD para malaman kung maayos ang pamumuno nila. Tingnan na lang po natin sa kalsada. Meron tayo dyan kalsada ginagawa. Pero yung drainage system, hindi pa rin maayos. Mga kalsada na maraming potholes, ginagawa, operational, walang mga signage, ang daming nadidisgrasya. Yung mga wire nakaharang, nakabalandra lang kung saan-saan. Kailangan mo pang hawiin ng stick para lang makadaan yung sasakyan. Sinisita ba ng mga LGU yung mga walang building permit? And kung makikita nyo sa mga harap ng building o gusali na ginagawa, safe ba? Meron po yung mga deflectors, may mga safety protection po yan na dapat nakalagay. Or kung makikita nyo, may mga signages, kumpleto po yan. May mga nag-i-inspect ba ng building? Alam ko, weekly or monthly may nag-i-inspect from building officials. Napapublic ba ito? Yung mga budget natin at yung mga tamang annual report, meron ba? Yung mukha ng lugar nyo, nagre-reflect yan sa quality ng pagpapatupad ng batas. Yan ang mga simpleng senyales ng maayos na pamamahala. Pero kung wala niyan, ilan na ba na trahedya ang dapat naiwasan natin na nangyari sa Pilipinas? Sample, yung Cabagan Bridge, bagong gawa pero bumigay agad. Pangalawa, yung NAIA bollard na namatay yung bata. Pambansang airport pero safety sablay. Chuzon Supermarket sa Porac, walang structural integrity, marami ang nasawi. Eton Residences, Skyway and Bridges, buhay ng mga trabahador ang kapalit. Hindi lang po yan, marami pang iba. Sa mga barangay nyo, sa municipality nyo, city nyo, marami po yan. Kayo po ang mag-decide. May isang araw pa kayo para mag-isip. Pero may pag-asa. Tingnan na lang po natin sa Pasig, si Mayor Vico Sotto. Hindi ko po siya ini-endorse. Nakasubaybay po ako sa mga ginagawa niya sa pagpapatupad ng maayos na paggawa at konstruksyon sa Pilipinas. I mean sa Pasig. Sample, siya lang po ang nakita ko na personal niyang sinita ang building na pinapatayo ng walang building permit. Nag-apply din po ako ng building permit sa Pasig. Dati, talamak po ang SOP, sabi nila. Kaliwa't kanan daw po yan kada table. Pero nung ako po ang nag-apply ng building permit, inabutan ko na po si Mayor Vico Sotto. Maayos ang proseso nila. Respetado ang mga building officials. Ibig sabihin, kaya pala kung gugustuhin. Kaya sa darating po na election, wag lang po tayong tumingin sa mga magaling umarte. Psychologically, hindi ko naman nilalahat, no? Pag sinabi kasing artista, may estilo ka sa pagpapasaya, pag-entertain. May kasanayan ka kumuha ng atensyon. Pero hindi po nabibilang doon ang kasanayan sa paggawa ng batas. Kung meron man, maliban doon, yung mga nagbibigay naman ng pera, eh, alam nyo na, ibulsa nyo na lang, pero wag nyo nang iboto. Kung wala kayong maisip na iboboto, wag nyo nang lagyan ng boto. Malaking bagay po yun. Buhay, kaligtasan, kinabukasan ng nakararami ang nakasalalay sa tamang pagboto nyo. Thank you po.